Ang isa po sa mga dahilan ng pag-anib ko sa Iglesia ni Cristo ay ang pangalan mismo ng iglesyang ito, Iglesia ni Cristo. Noong panahon nagsusuri pa po ako, sinusuri ko ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sa pag-usap namin ang isang manggagawa, isang tagapagturo ng Iglesia, binuklat ang Biblia at binasa sa akin ang Roma sixteen sixteen na ganito po ang nakasulat. Mangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo. Nung marinig ko po yon, ay sinabi ko sa aking sarili, kung aanib din lang ako sa isang iglesia, bakit hindi pa sa iglesia ang pangalan ay nakasulat sa Biblia? Ang pangalan ay nakarehistro sa Biblia. Yan po ang isa sa mga dahilan kung bakit umanib ako sa Iglesia ni Cristo. Ang pangalang Iglesia ni Cristo ay nakasulat sa mga banal na kasulatan. Napakahalaga po ng pangalan. Gaya natin, may mga pangalan tayo. Pero nakarehistro tayo sa gobyerno. Nirerehistro natin dahil napakahalaga ng pangalan natin. Gaya rin ng tunay na iglesia, nakarehistro po, nakasulat po sa mga banal na kasulatan. Sana suriin din ninyo ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po.